Guys, papakita ko sa inyo kung familiar kayo sa gamot na to. Sa bulaklak na to guys. So, tingnan nyo guys. Hindi po ito bulaklak, gamot po to. Gamot daw po to sa kidney. Gamot daw po ito sa mga iba't ibang. Ito po yung puno niya oh. Uri ng sakit. Yan po. Marami po kasi dito sa area na to guys, dahil tabing dagat ay ilog. Ano po ito. Tapos may mga parang oregano din dito guys. Oh, tingnan nyo naman. Ito guys, gamot din daw po ito sa mga katulad ng mga inaano natin sa katawan, iniinda. Pero para siyang bulaklak na oregano.
Mama. Balak.
Native siguro to guys.
Mama. Mama. Mama.
Yung anak ko kasi. Ah, tingnan niyo guys ah. Ang dami dito.
Dito.
Ay, huwag ka maingay.
Dito.
Tapos may mga may mga ano pa po dito. Ito talaga po na ano ko po ito guys. Napatunayan ko po ito guys. So para siyang ano, yung native na oregano nga po. Mabango po talaga yun guys. Pero para siyang bulaklak. Pero ito guys, bago lang to sa paningin namin tumubo dito. Sabi daw nila ay kidney failure. Uh, ilaga nyo po ito para gamot po ito sa kidney na yung naga-dialysis na guys. Tingnan nyo guys.
Go.
<clears throat>
Go.
Lahat dito guys puro native kasi tabing ilog. Na ano po ito sa tabing ilog. Nasama. So tingnan nyo guys po ma sa mga kapwa nanay dyan. Maghanap-hanap tayo mga gamot. Marami dito sa Pilipinas. Di lang natin na-discover. Pasensya na kayo guys sa maingay yung background kong bata. <laughs> Kasi gusto rin makipag, ano, makipag-share. Thank you for watching guys. Ilalagay ko po to sa pot. Ililipat ko po siya para dumami po at hindi po siya magkaroon ng, hindi po siya ma mawawala. Thank you for watching. Paki-share na, na lang din po ng video uh, para ma-update po kayo sa next ko pong video guys. Thank you. Native na oregano.